Nganong mangatawa man jud mo? Unsay katawanan?
Hala, nag-strong naman si Nang Purita. Halika na, Lucio, lumapit tayo kay Nang Purita.
Magandang araw po, Nay.
Unsay ingon niya, Kirara? Gwapa daw ko? Maayo po ning bata ada.
Tanawa si Nang Purita, Claire. Gwapa daw siya. Kaklaro atong giingon ni Lucio nga magandang araw.
Ngano nangatawa mamo, Maria Claire? Katawanan ba diay na ingnan kong gwapa?
Nawa ni ron si Mama.
Unsa ka diha, Kirara?
Maria Claire, ano bang nakakatawa sa magandang araw?
<laughs> Wala, Lucio. Masaya lang kami.
Kamo ba? Si okay mo kinatawan?
Alangan ma, magandang araw man gud ang giingon ni Lucio.
Unsa day pasabutan ang magandang araw, di ba gwapa ko?
Anong nakakatawa sa magandang araw?
Giusab pa gid niya. Nangatawa na po ning mga sipat oh.
Alangan ma, ang buot pasabot sa magandang araw, maayong adlaw.
Ah, mao ba, Kirara?
Claire, si Lucio atong pastoryahon para magkasinabot sila ni Nang Purita ba? Sige. Lucio, sabihan mo ang mama ni Kirara na bibisitahin natin si Kirara.
Sige, ako bahala.
Sige, Lucio.
Nay, andito ako dahil gusto kong bisitahin si Kirara.
Ha? Unsa dong? Unsay mamisita? Bata pa ni akong anak, dili pa ko mudawat og mamisita.
Pasagad ra gyud si Nang Purita ba? <laughs> Maayo ni silang duha ba kay magkasinabot. <laughs>
Maria Claire, bakit kayo tumatawa? Ano ba yung sinabi ni Nanay?
Ang sabi ni Nang Purita, Lucio, pwede mo daw bisitahin si Kirara. Di ba, Claire? Oo, yun ang sabi niya, Lucio.
Nganong mangatawa man jud mo? Unsay katawanan?
Hala, nag-strong naman si Nang Purita.
Ma, pasagad raman ka oy. Ang ingon ni Lucio ba, gisuroy lang ko nila diri.
Ah? Mao ba, Kirara? <laughs> Abi man akog mamisita sa imo.
Ma, ayaw pataka ba, naulaw na jud ko sa akong mga classmate ba. Pag naay istorya si Lucio, pangutan ako.
<laughs> Sige, Kirara. Kirara, magunsa din na si Lucio diri? Naguban-uban man pud nang imong duha ka amiga.
Ma, basig magpatudlo na po na si Lucio Bisaya, ma.
Ah, mao ba? Sige, dito lang mo dapit oh, kay naa pa ko'y trabaho.
Mga classmate, dito lang ta dapit sa may mangga, okay. Naibuhaton si mama para dili siya madisturbo.
Kirara, galit ba yung mama mo?
Hindi, Lucio. Hindi ka lang niya maintindihan.
Pareho pala kami, hindi ko rin siya maintindihan. Diri dito sa balay nila Kirara.
Ala, naa lagi diha ako mga classmate oh. Muhapit day ko di ay.
Kirara, magdula ta ninyo para malingaw pud ta ba? Bitaw.
Dili ko clear oy kay lapo kaayo.
Mga classmates, nag-unsa mo diha, unsay gimitingan ninyo?
Bitaw, magdula ta ninyo ba? Hala, naa si Dudong Pawik!
Hala, Dudong Pawik.
<laughs> Timingan ako ay magdula mo, paintira ko ninyo.
Hmm, moapil ka. Gisuog ko, manggani kag bugas sa imong papa. Gani. Wala pa mo kalungag ba?
Unya, pamaning hapon lutuon, magdula sa ta ninyo. Palingkura ko bi. Lucio, mabuti nakasama ka sa kanila. Maglaro na tayo.
Sige, ano bang lalaruin natin, Maria?
Bindors, kay lingaw kaayo dulaon.
Bitaw.
Lucio, vendors daw ang ating lalaruin.